Ang puno ng sampalok ay namumunga ng matamis na bunga at kilala ito sa katawan sa Ingles na tamarind. At kilalang kilala ito sa buong mundo dahil sa ipinangahalo ang bunga nito sa mga lutuin. Ngunit alam niyo ba na ang dahon ng sampalok ay maraming benepisyo sa ating katawan? Tumutulong ito upang mapaganda ang ating kalusugan. Nagtataglay ito ng mga sustansya na kailangan ng ating katawan. Ang sakit na maaaring makontrol nitong sampalok na dahon ay ang diabetes. Ang dahon ng sampalok ay may kakayahan na kontrolin ang asukal sa dugo. Kaya nitong mapataas ang sensitivity sa insulin na responsable sa pagpapadala ng asukal sa dugo sa selula na ginagamit ng ating katawan bilang enerhiya. Kumuha ng tamang dami ng talbos ng dahon ng sampalok. Linisan at pakuluan ito sa loob ng 20 minutes. After na pakuluan, palamigin ang dahon ng sampalok na pinakuluan. Uminom ng isang baso sa isang araw at gawin nyo itong maintenance para sa inyong sakit na diabetes. And that's it. Kaya laging tandaan, pag may magandang kalusugan, ay tuturing na kayamanan. Thank you!